Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon mag-update lang po tayo, no, sa ating 44 days na ampalaya kung saan dalawang beses na po natin napipitasan. So kanina mga kapwa ko ka-farmers, no, pinipitasan natin na sa 200 kilos po. So pangalawang harvest po natin sa ating ampalaya. So ang variety po nito ay Galaxy Max F1 Tatak S-Waste. So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, medyo nagsisimula na po itong kumapal at mayroon ng mga maliliit na mga bunga na ating makikita din sa gitna. Okay, so yung ampalaya natin mga kapwa ko ka-farmers ay 44 days na sa ngayon. So napipitasan, no, dalawang beses. Okay, so sa nagtatanong sa akin about sa update natin, ito na po. Medyo ano po, kasi yung variety natin hindi siya masyadong makapal, hindi kagaya ng Galaxy F1, ang Galaxy Max. So yung Galaxy F1 sobrang kapal. So yung aming tanim na Galaxy Max F1 hindi siya masyado. So yung planting distance natin mga kapwa ko ka-farmers, no, hill to hill, simula dito patungo dito ay 1 meter. Row to row simula dito patungo sa isang linya <clears throat> ay 2.5 meter. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so dalawang beses pa lang po ito napipitasan. So ito na po ang update niya ngayon. <clears throat> Okay, so kung tingnan natin, meron ng maraming mga maliliit na bunga na ating makikita. Okay, so sa nagtatanong sa akin tungkol sa planting distance, yun lang po. Hill to hill, 1 meter, row to row, 2.5 meters. Okay, sana po may natutunan po kayo, no, sa ating ginagawang short video ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers. So ipapasilip ko sa inyo kasi nagsisimula na po itong namumunga sa gitna. Okay, so tingnan niyo mga kapwa ko ka-farmers, no. Marami ng mga maliliit na bunga kagaya nito, no. Oh, magkatabi lang po. So ito na po, gumagapang na po sila at maganda na po natin silang tingnan mga kapwa ko ka-farmers. So yung tanim natin mga kapwa ko ka-farmers na ampalaya ay hindi po natin siya pinopruningan. So yun lang po, no, ang ma-share ko sa inyo ngayong hapon. Ito na po, oh, tingnan nyo, maganda na po silang tingnan sa taas. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless.